Uy, mukhang yung aspalto rito mukhang pantay na. Kasi nung nakaraang araw, hindi pantay. May mababa, may mataas, may unang layer, may second layer, parang gano'n. Galing pala tayo ng UP. Ayun nga, bago, ayan oh. O may mataas, may mababa doon sa banda ron. Ibig sabihin niyan, first layer yung ginawa. Tapos ito, second layer na tong bago na to. Yan. Unang patong, pangalawang patong to. So, hindi pa tapos doon sa isang kabilang side. Ay, makikita rin sa kabila, pantay na rin doon. Kasi nung nakaraan araw, di pa pantay. Ayun, pantay na siya. Ito na siguro yung final layer ng aspalto. Ito, may butas pa oh. Oh. Yan, hanggang doon lang yon. The rest, wala na.
Wala. Hindi sila binibigyan? Wala. Siguro nakatikim lang siguro yung siit pa na driver. Nakakain sila ng bigas daw na mata. Ang swerte mo naman, may lupa ka na, may ani ka pa. Tapos hindi may bayad pa, hindi pa ikaw nagbabayad sa taon-taon na wish niya, yan. Paano? Napakaswerte taon. Tapos, yung grupo, ay, pupunta pa rin nagpaaral, anak sa na babae. Sino itong ito pinaparal eh? Parang, pinaparal ni. Tapos dati, yung ako ba yun? Pinaparal Ganun ko naman tinigil. Hindi natapos na. Nakita. Sayang naman. Kung saan yung paaralin ka nga? May pagkakataon kang mag-aaral, ano? Tatlo po ba? Yung mga ganyang pagkakataon, kunin mo na, i-grab mo na. Oo, totoo yun. Minsan lang yun. Sabi ko nga sa'yo, eh, nung sinabi sa akin nung tito ko na i-ano kita, kasi ako magpaaral sa'yo, sabi sa akin. Kinuto na ako sa kanya, pinsan ni Papa, balik ka na. Wala. Kasi ano sana ako, mag-seaman. Kasi bakery siya eh, yun sa Baguio. Wala, umuwi ako ng ano, umuwi ako ng diyan sa amin Pangasinan, tapos bumalik ulit ako ng pagsasaka, tapos bumalik ulit ako sa kanya, ilang buwan. Yun, tapos pupunta na ako ng Maynila. May sabi nung naisip ko, dapat pala umuwi ako. Kailan lang naman yung 2 taon, 2 taon na ano mo sa school, sana dyan sa loob naman. Wala.
Mukhang sa barko sana ako ngayon. Sana marami na ako. <laughs> Hindi pa kilala si ate. <laughs> Oo, eh, hindi ako napunta Maynila eh. Sa Baguio ako nun eh. 5 taon din kaya ako dyan. Trabaho, hindi pa sa inyo. So, nakitira sa mga kamag-anak, yung mga pinsan ni Papa. Bakery, nagkarwas ng taxi. Subukan ko dyan. Hindi pa rin sa hindi. Hindi. Kahit hinatuloy lang, not yet kung ipokus sa anak ko. <laughs> Na si Chan Chan, alam ko ni Chan Chan nag-aaral. Masipag naman siya, nakikita ko naman. Doon mo i-focus ang anak. Kaya lagi ko sinasabi sa kanila, eh, pag-aral tayo mabuti ako, yan ang ipapamana ko sa inyo. Wala akong may papamana na pera. Yung motor, papamana ko sa'yo, hindi mo maano yan ako. Hindi mo mapapakinabangan yan ah. Yung lagi kung ano tayo na mag-aral kayo tayo. Tapos tangin lang yan la. Wala ka talagang ma, ano na, lupa't bahay. Sumod pa nga ko sa ito, upahan mo. <laughs> Pero, maswate. <laughs> Alay, ganun talaga. Sa anak na lang talaga yung pangarap ko noon. Tuloy sa kanila mo na lang yan. Masipag naman kahit si Ate Ma, medyo mahina lang na si RC. Sabihin niya si Ate pag umuwi. Wow, malalaman ko lang ha. Tsaka pag tawag nito, pag umuwi siya, lalayas agad. Nakita mo yun sa CCTV sa bahay ko. Kung saan siya agad nag-ano, na pupunta, nag, ano agad, nakabuntot kay Makmak. Kita ko yan sa CCTV, di na mo siya. Nandun, nakabuntot siya. Eh, ano man siya dito kay Makmak. Tain silang dalawa. Ah, sabi ni Makmak man. Ansit kanto, na akin silang dalawa. Kabagay, ang pinupunta lang naman niya, sabi niya, ay, sa port lang, tsaka doon sa bahay niyo nga. Okay. Ay, inaano ko kasi, mamaya, maano doon sa mga barkada na yung pagkaya kay Makmak na, ano, yung tinahuli ng pulis, yun ang kinakaano ko sa kanya. Ay, sabi ko, huwag ka masyado sa mga barkada mo, kako ah.
Laki ng nagastos ko. Nagpautang ako dun sa trabaho ko ng... Paano na lang kung wala akong trabaho tapos ganun ang mangyari?
Mangungutang ka talaga, maubos yung sweldo mo na nakalaan na sweldo mo <laughs> isang buwan, ubos yun.
Wala. Kaya sabi ko, ay naku na lang. Ngambot na lang. Kaya yun ang inaano ko. Ikaw, wag ka talaga magbabarkada na magkakamali ka ng barkada mo. Dahil walang ibang mapupuntahan.
Kaya okay naman si nagtino-tino na rin.
Si Chan Chan parang di ko na ano din siya.
<laughs> Natulog ka na. Ano naman siya, kaya, eh, sabi ko, aba yung kaya talaga na, yan ako. Yan, tinapa siguro makaka-orchid sa, makakautang kay siya pag college na. 2 years na niya. 2 years lang naman yung, malay mo eh,
Hindi, palahin nga. Yan ang issue. Okay naman yun sa ganun, maganda sa ganun. Naano natin sa ganyan, siyempre malaking utang na loob din yung ganyan. Kailangan pa kumawi sa mga ano, mga gawain mo na kung pwede mo sa niya, hindi sa kanya natin. Ulit po nga, kaya sa atin, trabaho lang naman talaga ano ko yan eh. So, wala naman ako ibang ano na yan na sa atin ang galing na ako sa ibang mga paano yung ibang ano ko, para yung pinaanan natin sila. O, di sa likod, hospital ng panahon. Oh. Ito yung ano, kung matatandaan mo yung mainit na usapin sa ano, private vehicle, private ano ba, tawag nito, private road na dadaanan ng mga ano, mga sasakyan, mga truck. Sabay bawal ang truck. Yun, tinuloy na. Bawal yung mga ano, bawal yung mga hindi taga rito, yung ano yung parang ano, mga ibang sasakyan na shortcut, di nga, kasi nga gusto pa ng traffic. Puputi pumayag naman yung ano, yung tawag nito, yung sa oras na, di ba? Sa oras pa.